I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang pinag-uusapan na sa social media ang isang video ng ating Belle Mariano na kung saan ay sobrang simple at bait nga ng ating Belle. At talaga namang sa lahat nga ng nakakita sa ating Belinda kahapon habang bumoboto ay talaga namang mas lalo ngang humanga sa ating Belle. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin na ayon nga guys dito sa post, yung bumoto ka lang pero di ko in-expect makakausap kita. At na para tropa lang, sobrang humble at ang bait mo. Di ko mapil na sobrang sikat ka kasi sobrang bait mo kausap. Sana makausap kita ulit, baby girl, Belle Mariano. At napakomento na nga rito ang mga bula. Na ayon nga rito, nandyan ka na ate, di mo pa tinanong kung jowa ba niya si Donny. Charot lang po, na kung saan ay nagreply nga ito ng na-ask ko po. Kaya naman marami na nga nagtatanong ng mabula kung ano nga ba ang sinagot ni Belinda patungkol dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.